Hello sa inyo mga mano, welcome sa aming panibagong video. Ngayong araw na ito ay nag-aya si Manong Makmak at iba pa namin kasama na manguha ng santol. Nagkikrave daw kasi sila dito. So ayan na nga kami mga mano, nasa tapat na ng puno ng santol na nilakad pa namin ng ilang minuto mula sa aming bahay. Susulit naman mga mano ang pagpunta namin dito kasi mabunga siya at madami ng hinog.
Hindi totoo yan.
At ayan na nga mga mano, si Manong Makmak inaakyat na nga ang santol na maraming bunga. Ingat na lang Manong Makmak, baka mahulog ka. Masakit pa namang mahulog. Di ba nahulog ka na dati? Sa maling tao nga lang.
Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang ako.
Pasensya na Manong Mac, napagtripan ka tuloy. So continue na tayo mga mano sa pag voice over. Ang hirap pa naman mag voice over kapag hindi maganda ang boses. Pero okay lang yan. Maganda naman ang jowa ko. Di ba love? Comment ka nga.
Sana all.
So ayun na nga mga mano, may hinulog ng santol si Manong Makmak at titikman niya ni Manong Alwin at Manong Nico. Manong Alwin, sige na, ipakita mo sa camera kung paano kakiligin. Yummy. You're always on my mind, can't get it again.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
So hanggang dyan na lang muna mga mano ang pag voice over ko. Panoorin muna natin tong isang intermission.
Sana all.
Yun oh, ang galing talaga ng dalawang yan sumayaw mga mano. Minsan nga naisip ko na sila isali sa Tawag ng Tanghalan sa Showtime. Sure ako champion sila doon, di ba mga mano? At ayun na nga mga mano, madami na din ang nakuha ni Manong Mac na santol. Mga 1,000 mil na piraso na yata. Syempre joke lang. So after nga ng ilang days ni Manong Mac sa taas, naisipan niya na rin na bumaba. Syempre, food trip na naman ang mga mano. Let's go!